o mga problema sa buhay, kaya nakakalimutan nating pasalamatan siya sa pinakapayak ngunit pinakamakapangyarihang biyaya, ang buhay. Kapag dumilat ka sa umaga, tandaan mo, hindi iyon isang aksidente. Ito ay isang paalala mula sa langit na may layunin ka pa. Tulad ng sinasabi sa Lamentations three twenty-two twenty-three, ang pag-ibig ng Panginoon ay hindi nauubos at ang kanyang awa ay hindi nagwawakas. Ito ay laging bago tuwing umaga. Ang bawat bagong araw ay pagkakataon upang muling lumakad sa liwanag niya, upang maranasan ang kanyang kagandahang loob at upang isakatuparan ang planong itinakda niya para sa iyo. Huwag mong sayangin ang regalong ito ng buhay. Gamitin mo ito para magpasalamat, magmahal at maglingkod. Sabihin mo ngayon, salamat Panginoon sa bagong araw na ito. Purihin ang Diyos, Amen. Kapag nagising ka tuwing umaga, tandaan na ang bawat segundo ng iyong buhay ay isang regalong mula sa Diyos. Madalas nating isipin na normal lang ang huminga, bumangon o makita ang liwanag ng araw. Pero kung iisipin mo, bawat paghinga ay isang patunay na hindi pa tapos ang plano niya para sa iyo. Ang kanyang awa ay laging sariwa, kahit na kahapon ay puno ng pagod, pagkakamali o luha. E kaibigan, pasalamatan mo siya hindi lang dahil sa mga magagandang bagay, kundi kahit sa mga hamon ng buhay, sapagkat sa bawat pagsubok, naroon ang Diyos na nagtuturo, nagpapalakas at humuhubog sa ating pananampalataya. Kung minsan, pinapadaan ka niya sa unos hindi para sirain ka, kundi para patatagin ka. Ang pasasalamat sa gitna ng bagyo ay tanda ng isang pusong marunong magtiwala sa Kanya. Tumingin ka sa paligid mo, sa bubong na nagbibigay kanlungan, sa pagkaing nasa iyong mesa, sa mga mahal mo sa buhay na kasama mo pa rin ngayon. Lahat ng ito ay mga patunay ng kanyang walang hanggang kabutihan. Kapag sinabi mong, "Salamat Diyos sa araw na ito," sinasabi mo ring, "Alam kong hawak mo pa rin ako kahit hindi ko alam ang bukas." Isulat sa mga komento, "Salamat Panginoon sa lahat ng biyaya, kahit sa mga hindi ko maintindihan. Diyos, Amen." Ama naming nasa langit, sa katahimikan ng umagang ito, lumalapit kami sa iyo na may pusong puno ng pasasalamat. Salamat sa hininga na patuloy mong ibinibigay, sa tibok ng aming puso na patunay ng iyong kabutihan. Sa bawat umagang dumarating, binibigyan mo kami ng bagong pagkakataon, pagkakataon upang ituwid ang mali, magmahal ng higit, at magtiwala ng buo.
Panginoon, minsan nakakalimutan naming pasalamatan ka. Minsan, mas nauuna ang reklamo kaysa pasasalamat, ang takot kaysa pananampalataya. Ngunit ngayong oras na ito, humihingi kami ng tawad. Linisin mo ang aming puso, alisin ang yabang, at punuin ito ng kababaang loob. Turuan mo kaming maging mas mapagpasalamat kahit sa mga maliliit na bagay, sapagkat alam naming sa bawat galaw ng aming buhay, Ikaw ang dahilan. Panginoon, nais naming ialay sa iyo ang araw na ito. Nawa ang aming mga salita, kilos at desisyon ay maging kalugod-lugod sa iyong paningin. Naway makita ng iba ang iyong kabutihan sa aming mga gawa. Tulungan mo kaming mamuhay ng may kapayapaan, pag-ibig at pag-asa upang sa bawat sandali mas makilala ka pa namin. Naisama ang panalanging ito sa puso mo. Sabihin, "Salamat Diyos sa isa pang pagkakataon na maglingkod sa iyo. Purihin ka, Panginoon. Amen. Ama naming mapagmahal, lumalapit kami sa iyo ng may kababaang loob at pag-amin. Alam naming marami kaming nagawang pagkakamali, mga salitang nakasakit, mga gawaing hindi naaayon sa iyong kalooban at mga sandaling pinili naming umasa sa aming sariling lakas, imbes na sa iyo. Ngunit sa kabila ng aming mga kasalanan, naroon pa rin ang iyong habag. Hindi mo kami tinalikuran, bagkus tinawag mo kami pabalik sa iyong mga bisig. Panginoon, linisin mo kami mula sa lahat ng karumihan ng aming puso. Hugasan mo kami ng iyong banal na dugo at baguhin mo ang aming mga kaisipan. Ibalik mo sa amin ang galak ng kaligtasan at pusong handang sumunod sa iyo. Tulungan mo kaming patawarin ang mga nakasakit sa amin gaya ng pagpapatawad mong ibinigay sa amin. Sapagkat alam naming ang tunay na kapayapaan ay nasa puso lamang ng taong marunong magpatawad. Panginoon, gawin mo kaming mga sisidlan ng iyong kabanalan. Alisin mo ang takot, galit at pagkabalisa at palitan mo ito ng pananampalataya, pag-ibig at kapayapaan. Nais naming mamuhay sa liwanag mo, malayo sa kasalanan at puspos ng pag-asa. Itaas ang panalanging ito. Panginoon, linisin mo ang aking puso at gawin mo akong karapat-dapat sa iyong presensya. Diyos, Amen. Panginoon naming mapagpala, sa araw na ito, kami ay muling humihingi ng iyong banal na patnubay. Alam naming sa mundo ngayon, napakaraming boses ang nagtutulak sa amin sa maling direksyon, ngunit ang tinig mo, O Diyos, ay laging nagbibigay liwanag at kapayapaan. Ibigay mo sa amin ang karunungang nagmumula sa langit upang sa bawat desisyon na aming gagawin, makita namin ang iyong kamay na gumagabay. Turuan mo kaming makinig, hindi lamang sa aming sariling kagustuhan, kundi sa iyong mahinahong tinig.
Nawa ang iyong mga salita ay maging ilaw sa aming landas at gabay sa bawat hakbang. Kapag kami ay nalilito, ipakita mo sa amin ang daan ng katuwiran. Kapag kami ay nanghihina, palakasin mo ang aming pananampalataya upang kami ay patuloy na magtiwala sa iyo kahit hindi namin nakikita ang buong larawan ng buhay. Diyos, tulungan mo kaming makilala kung alin ang tama at alin ang hindi. Huwag mo kaming hayaang malinlang ng kasinungalingan ng mundo. Ibigay mo sa amin ang lakas na sumunod sa katotohanan kahit mahirap at ang kababaang loob na tanggapin ang iyong kalooban kahit hindi namin ito maunawaan ngayon. Sabihin ngayon, Panginoon, Ikaw ang aking ilaw at gabay sa bawat desisyon ng aking buhay. Purihin ka, O Diyos. Amen. Makapangyarihang Diyos, sa ngalan ng iyong anak na si Jesus, lumalapit kami ngayon upang humingi ng iyong banal na proteksyon. Sa mundong puno ng tukso, takot at kasamaan, ikaw lamang ang aming kanlungan at matibay na muog. Itinataguyod namin ang iyong pangalan bilang aming sandigan laban sa lahat ng gawa ng kaaway. Panginoon, wasakin mo ang bawat plano ng kadiliman laban sa aming mga buhay at sa aming mga mahal sa buhay. Huwag mong hayaang manaig ang takot, sakit o anumang kapahamakan sa aming paligid. Sa halip, balutin mo kami ng iyong banal na presensya at itago sa lilim ng iyong mga pakpak. Sapagkat sinasabi ng iyong salita, walang sandatang ginawa laban sa iyo ang magtatagumpay. Eh, Panginoon, kapag kami ay lumalakad sa dilim ng gabi o sa gitna ng unos ng buhay, ipaalala mo sa amin na ikaw ang aming tanggulan. Ikaw ang aming proteksyon laban sa mga lihim na kaaway, at ikaw ang nagbibigay sa amin ng kapayapaan sa gitna ng kaguluhan. Nawa ang iyong dugo, O Jesus, ang maging kalasag na nagbabantay sa amin araw at gabi. At ngayon, idinadalangin namin ang lahat ng nakikinig na bawat pamilya ay mapuno ng iyong kapayapaan at bawat tahanan ay maprotektahan laban sa anumang masasamang espiritu. Ang iyong pangalan ang aming lakas at sa iyo kami ganap na nagtitiwala. Itaas mo ang panalangin, Panginoon, Ikaw ang aking tagapagtanggol laban sa lahat ng kasamaan. Diyos, Amen. Panginoon naming mapagpala, lumalapit kami sa iyo ngayon na may pananampalatayang ikaw lamang ang tunay na manggagamot. Alam mong may mga sugat na hindi nakikita, mga sugat ng puso, kaluluwa at isip, at ikaw lamang ang may kapangyarihang magpagaling ng lubusan.
Sa bawat may karamdaman ngayon, inaabot mo sila ng iyong mapagpalang kamay. Ama, pagalingin mo ang bawat katawan na nanghihina, bawat pusong nabasag, at bawat kaluluwang pagod na. Ibalik mo ang sigla, ang pag-asa, at ang kapayapaang nagmumula sa iyo. Sapagkat sinabi mo sa iyong salita, sa pamamagitan ng iyong mga sugat, kami ay gumaling. At ngayon, ipinahahayag namin ang kagalingang iyon, hindi lamang sa aming mga katawan, kundi sa aming buong pagkatao. E Panginoon, alisin mo ang bawat karamdaman, takot at kalungkutan. Punuan mo ang bawat puwang ng aming puso ng pag-ibig at kaligayahan. Palitan mo ang aming pagod ng lakas, ang aming pangamba ng pananampalataya, at ang aming kalungkutan ng kagalakan. Sa iyo nagmumula ang ganap na kagalingan, kagalingang hindi kayang ibigay ng mundo. At Ama, para sa mga mahal namin sa buhay na dumaranas ng sakit, hinihiling namin ang iyong awa at paggaling. Ibalik mo ang kanilang kalusugan at gamitin mo sila bilang patotoo ng iyong kabutihan at himala. Sabihin mo ngayon, Panginoon, naniniwala ako. Sa pamamagitan ng iyong mga sugat, ako ay gagaling. Purihin ka, Diyos. Amen. Mapagmahal naming Ama, itinataas namin sa iyo ngayon ang aming mga pamilya. Salamat sa biyayang ibinigay mo sa mga magulang na nagmamahal, sa mga anak na nagbibigay saya, at sa bawat ugnayan na nagiging larawan ng iyong walang hanggang pag-ibig. Alam naming ang pamilya ay hindi perpekto, ngunit sa loob ng bawat tahanan, naroon ang iyong presensya na nagbubuklod sa amin. Panginoon, basbasan mo ang bawat miyembro ng aming pamilya. Ipagkaloob mo sa kanila ang kalusugan, kalakasan at kapayapaan. Ilayo mo sila sa anumang panganib, aksidente o karamdaman. Balutin mo ang aming tahanan ng iyong banal na dugo at punuin ito ng iyong presensya. Naway maging lugar ito ng pag-ibig, pagtutulungan at pananampalataya. Tulungan mo kaming magmahalan ng tapat, magpatawaran ng taos, at magtulungan sa oras ng hirap. Kung may hindi pagkakaunawaan, Panginoon, Ikaw ang maging tagapamagitan. Palitan mo ang galit ng kapatawaran at ang lungkot ng pagkakasundo. Naway ang bawat salitang aming bibitawan ay maging daan ng pagpapala, hindi ng pagkasira. Panginoon, sa bawat pamilya na nakikinig ngayon, ipadama mo ang iyong espiritu. Pag-isahin mo silang muli at ipaalala sa bawat isa na ikaw ang sentro ng kanilang buhay. Kapag ikaw ang pundasyon, walang bagyong makakagiba. Sabihin mo ngayon, Panginoon, pagpalain mo ang aking pamilya at punuin mo kami ng iyong kapayapaan. Purihin ka, O Diyos. Amen.
Makapangyarihang Diyos, lumalapit kami sa iyo ngayon bilang iyong mga anak na nananampalataya sa iyong walang hanggang kapangyarihan. Sa bawat laban na aming hinaharap, ikaw ang aming lakas at sandigan. Sa gitna ng unos, ikaw ang aming kalmado. Sa gitna ng kaguluhan, ikaw ang aming kapayapaan. Sa gitna ng pagkabigo, ikaw ang aming tagumpay. Panginoon, ipinahahayag namin na walang anumang gawa ng kaaway ang mananaig sa aming buhay. Lahat ng plano ng kadiliman ay winawasak sa pangalan ni Jesus. Pinagtitibay namin ang iyong mga pangako na kami ay higit pa sa mga mananagumpay sa pamamagitan ni Kristo. Kapag kami ay nanghihina, ikaw ang nagbibigay lakas. Kapag kami ay natatakot, ikaw ang nagbibigay tapang. Kapag kami ay nalilito, ikaw ang nagbibigay direksyon. Turuan mo kaming magtiwala kahit hindi malinaw ang daan. Bigyan mo kami ng lakas upang magpatuloy kahit pagod na. At palitan mo ang aming mga luha ng kagalakan dahil alam naming sa bawat pagsubok may layunin kang dakila. Hindi mo kami pinapahintulutang bumagsak ng walang dahilan, sapagkat sa bawat pagkadapa, tinuturuan mo kaming bumangon na mas matatag at mas may pananampalataya. Panginoon, idinadalangin namin ang tagumpay hindi lamang sa aming mga problema, kundi sa aming espiritual na buhay. Gawin mo kaming ilaw sa gitna ng dilim at patuloy na maging patotoo ng iyong kabutihan. Sabihin mo ngayon, sa pangalan ni Jesus, ako ay mananagumpay. Purihin ka, Diyos na buhay. Amen.